Alamin nga natin ang ah, mga balita sa sektor ng agrikultura dahil balita ho natin ay ah, may mga resolusyon na ho na inaprubahan para ho sa pagdedeklara ng ah, security emergency. Nasa linya na ho si Congressman Nick Briones, ang ah, representative ho ng AGAP Party List. Ah, Congressman, magandang tanghali ho.
Ay, magandang tanghali. Uh, uh, magandang tanghali sa lahat ng taga-subaybay.
Ah, yes, Cong uh, Jelly ho. Ah, ah, umpisa na, ah, umpisa na ho natin ang ah, pag-aproba.
Ah, Jelly, ah.
Ano ho ang ah, sa inyo dito regarding sa pag-aproba ho ng, ah, na, ng National Price Coordinating Council dun sa resolusyon para ho sa pagdedeklara ng ah, food security emergency? Ah, makakatulong ba to, ah, Cong, sa patuloy na pagbaba o yung inaasam ng mga Pilipino na mapababa ang presyo ng bigas sa merkado?
Uh, walang problema kung uh, mag-declare ng uh, uh, national uh, emergency tungkol sa food security or sa presyo ng ating uh, bilihin.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ang uh, tanong lang, ano ba ang gagawin pagka nagkaroon ng national state of emergency? Uh, yan ba maglalagay ng uh, price cap? At pagka ganun ang intensyon, hindi maganda yon. Uh, lalong hindi magtatagumpay yung uh, gusto na maayos ang uh, presyo ng bilihin. Ang ating sinasuggest diyan, suggested retail price, uh, na kakausapin muna ang uh, importer, wholesaler, dealer, retailers, at pag-uusapan magkano ba ang puhunan, ano ang tamang uh, tubo o markup hanggang doon sa retailers para makakuha ang suggested retail price.
Mhm. Mhm.
Ang sinasabi nila ng D A, maximum suggested retail price. So dapat ganun lahat ang gawin sa lahat ng commodities. Pagka-imported, edi importer, wholesaler, dealer, retailers.
Mhm.
Pagka naman yan eh locally produced na pagkain, edi yung producers. Halimbawa sa baboy, yung hog raisers, uh, para malaman yung farm gate price, ano ba ang dapat tubuan ng uh, biyahero, ano ba ang puhunan at dapat tubuin ng retailer.
Oo. Mhm.
So, malalaman natin yung suggested retail price. Sa ganon, malalaman natin kung sino yung sobra-sobra ang presyo ng ibinebenta sa palengke Pwede nating imbestigahan at balikan pagka sobra-sobra.
Mhm.
Sino ang nagsasamantala?
Mhm.
Sino nagpapatubo ng malaki?
Oo. Oo. Oo, ka-
Uh, madaling imbestigahan yon.
Oo, Kong, kahapon nagkaroon tayo ng ah, hearing ano, ang Quinta Committee at ah, napanood ko eh nandun hin- rin ho kayo no, sa pag, ah, pagdinig. Ano ho ang ah, sa inyo pong palagay o sa inyo pong opinion, ano po ang dapat matutukan na sa o sino yung mga ah, pumapalya o ano yung ah, mga sangkot? Kaya nagkakaroon ng ah, patuloy na pagtaas ng presyo ng bigas at meron pa ho yung maximum S R P ano, sa bigas. Pabor ho ba kayo dito na magkaroon ng S R P o maximum S R P na fifty-eight pesos po ba ho? Tama ho ba, Congressman?
Ah, ay mukhang yung fifty-eight pesos, hindi, hindi kinausap yung supply chain ng bigas.
Mhm.
Ito yung sinasabi ko kanina na kailangan mitingin mo ang importer, ang wholesaler, dealer, retailers para malaman yung, yung ano ba landed cost, tamang gastos at tubo ng importer, ng wholesaler, gas, uh, yung puhunan at tamang tubo, yung dealer, puhunan at tamang tubo, ang retailer, puhunan at tamang tubo.
Mhm, tama. Mhm. Mhm. Oo. Oo.
Yon, pwede maggawa ng maximum suggested retail price.
Mhm.
Eh, yung ginawa ng D A, parang hindi nila kinausap yung supply chain.
Mhm.
At yung fifty-eight ay napakataas sapagkat bumaba na ng pitong piso yung sa taripa lamang eh, na twenty percent na ibinaba, uh, halos six seven pesos na ibinaba noon.
Okay. Oo. Mhm.
Yung world price, uh, international price mark uh, ng, ano, ng bigas, bumaba na rin na mahigit anim na piso.
Mhm.
Ay kung dati sixty pesos, tapos ngayon fifty-eight yung maximum suggested retail price, mukhang hindi tama. Dahil ang, ang ibinaba na halos thirteen pesos eh.
Mhm.
Hindi man lang sana, dapat eh, uh, bumaba man lang ng mga seven to ten pesos yung presyo ng kanilang suggested retail price, yung maximum suggested retail price.
Oo, tama. Oo. Oo, kasi uh, oh, kung magu- magugulo kasi ano yung uh, presyohan sa merkado at ah, hindi naman din masusunod palagay ko.
So,
Ah, sa inyo po bang ah, side, ano ho ang dapat na presyo, yung tamang presyo na ipatupad bilang maximum S R P ng D A?
kasi dapat uh, sila rin na nagsasabi between forty pesos hanggang forty-eight pesos ang dapat na presyo nung five percent or uh, well-milled na rice, five percent broken.
Mhm. Okay. Mhm.
So, edi dapat hindi fifty-eight, hindi fifty pesos. Yun ang dapat na maximum suggested retail price.
Mhm. Okay.
So, pero makikita yan kung mimitingin mo at kukuhanin mo ang detalye kung anong tamang ipresyo ng bawat supply chain, yung uh, importer, uh, wholesaler, Tre- uh, dealer, retailers.
Mhm.
Sa locally produced na palay naman, ay yung farm gate price ng palay, uh, anong tamang presyo ng farm gate price, anong tamang presyo ng mga rice miller, anong tamang presyo ng dealer, at saka ng retailers.
Okay. Mhm.
So, ang purpose noon, sa maximum suggested retail price na yon, pwede naman gamitin yon, ay upang malaman lang kung sino yung sobra ang presyo.
Okay.
Pag nalaman mo sobra ang presyo, ito na yung pagkakataon para imbestigahan mo pabalik.
Mhm.
Halimbawa, ikaw ay retailer, sabi mo, ay fifty pesos, bakit ka nagbebenta ng fifty-five?
Mhm.
Magkano ba kuha mo ro sa iyong dealer? O pampatras. Pag, pag sinabi, hindi, tama ang presyong binigay ko ng dealer, eh, magkano ba kuha mo sa uh, wholesaler? And then, magkano ang kuha mo sa importer?
Okay.
Eh di, malalaman mo ngayon kung sino yung malaki ang, ang ipinatong.
Mhm.
Kasi meron na kayong pinag-usapan eh, na tamang presyo eh.
Oo.
Ayun ngayon ang iyong kakasuhan ng profiteering or uh, cartel or hoarding, depende kung ano talaga yung mga ebidensyang makikita doon sa Anti-Agricultural Economic Sabotage Act.
Manipulation, oo. Mhm.
Yon ang ating uh, sinasabi.
Oo, kasi ah, kailangan malaliman talaga na investigasyon, no, Congressman? At ah, marami na rin ah, nauugnay. Kaugnay ito pa, yung isa pa, ah, yung supply chain na analysis ho na pinasusumite ng Kamara. Ah, kailan ho kaya ah, planong ipasa o isumite ito ng ah, D A?
Ang alam ko, meron kaming hearing kung hindi Tuesday, Wednesday next week. So, dapat yon may submit before our hearing.
Mhm. Mhm.
So, yon. Ngayon, alam mo ang problema, malinaw naman eh na sa aming mga previous hearing, establish na bumaba ang, ang taripa ng halos pitong piso ang dapat ibaba per kilo ng bigas.
Mhm. Mhm. Mhm.
Bumaba international market, alam na natin yun eh, ng halos anim na piso, bumaba yung farm gate price ng tatlong piso kada kilo.
Okay. Mhm.
So ang ibig ko sabihin, alam na natin na may nagsasamantala.
Mhm.
Ang problema, puro datos, puro ganyan. Kaya nung kinta hearing natin, sinabi ko, meron tayong batas, yung Anti-Agricultural Economic Sabotage Act.
Okay.
Kayo ka ako, D A, NEDA, D T I, pati Department of Finance, lahat yan miyembro noong National Council do sa batas ng Anti-Agricultural Economic Sabotage Act.
Mhm.
At ang chairman yan, presidente.
Eh hanggang ngayon, after na yan ay naging effective yung batas noong October seventeen, hindi pa nakukumbin yung National Council.
Mhm.
Hindi pa rin nagkakaroon ng enforcement group. Ang enforcement group dyan, N B I, P N P, Coast Guard.
Mhm.
Kung yan sana'y may establish natin, kaagad pwede nating paimbestigahan at hulihin yung nagsamantala.
Okay.
Ngayong oras na ito, may nagsasamantala dahil napakamahal ng bigas.
Mhm.
Hindi nga bumababa. So, pag yan ay nakonvene, ah, dapat sinasuggest yan ng mga secretary o ng mga na-attend sa hearing na ito ang dapat na solusyon.
Mhm.
Magkaroon ng enforcement group para tugisin iyang importer na nagmaaring smuggler, hoarder, profiteer, cartel.
Okay. Mhm.
O pag naimbestigahan niya, lifetime imprisonment, non-bailable. Matatakot. Lahat ng bodega ng, ng bigas ay puntahan. Kung yan ipunong-puno at hindi binibenta ang kanilang bigas, ibig sabihin, hoarding yan.
Mhm.
ten million and above, la, uh, lifetime imprisonment, non-bailable.
Okay.
Uh, edi sana mapapaila natin ang kaso. Matatakot ang mga yan. Ilalabas ang bigas.
Oo.
Babagsak ang presyo ng bigas kung yan ila, ma-, ilalabas galing sa bodega.
Mhm. Oo. Oo, matutuldukan ang problema ng uh, mga ordinaryong Pilipino at uh, matagal na itong inaasam ng mga Pilipino. Well, isegue ho natin, uh, Congressman, dahil wala na rin tayong oras. Isegue ko lamang ho dun sa hog industry kung kamusta na ho yung uh, uh, kita nila, kung bumagsak ho ba o ano pong update dito sa ano, dahil patuloy pa rin ho ang uh, A S F virus sa Pilipinas. At yung uh, commercial, uh, commercial use po ng bakuna, Uh, ano po ang tugon dito ng D A?
Ah, sa, sabi niya, ah, after ng, ah, yung beginning ng second quarter, pag sinabing beginning ng second quarter, April, mukhang magkakaroon daw ng commercial use.
Mhm. Okay.
Hopefully, magawa nila yan. Ah, okay na yan para mabakunahan lahat ng baboy ng piglets to fattener nitong A B A C, ah, vaccine na napaka-epektibo.
Mhm. Mhm.
So, yon, malaking may tutulong noon sa pagdami ng supply ng baboy dahil hindi natatamaan ng A S F.
Mhm.
Ang kailangan natin bakunahan, six point three million sa isang cycle.
Okay.
And then sa loob ng isang taon, dalawang cycle, another six point three million. So yon, kailangan magkaroon ng commercial use para bumili ng kusa yung mga commercial hog raisers. Yung backyard raisers, yon, kailangan suportahan ng pondo ng uh, Department of Agriculture o ng national government.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ngayon, yung kanina na sinabi mo na hinihintay ng ating mga pamilyang Pilipino ang pagbagsak ng presyo ng bigas, ay yun talaga ang dapat mangyari.
Okay. Mhm. Mhm.
Kaya ako'y nagagalit kahapon nung sabihin ko, bakit kailangan ninyo, alam niyo na na may nagsasamantala?
Mhm.
Ba hindi niyo nire-rekomenda sa ating presidente?
Na i-convene kaagad yung uh, anti, uh, National Council ng uh, Anti-Agricultural Economic Sabotage Act na batas para may enforcement group.
Mhm. Aha.
Yan, kaagad. Pagkakaroon ng uh, mabilisang pagbagsak ang presyo pagka may nahuli or uh, natakot sila dahil binibisita o nire-raid yung mga bodega na punong-puno ng bigas dahil eighty days ang inventaryo, three hundred million metric tons, three hundred thousand metric tons ang, ang ano, nasa bodega.
Mhm.
Good for eighty days. Ibig sabihin, puno ang mga bodega.
Oo.
Pero bakit hindi nabagsak? Dahil kinokontrol ng mga nagkakartel ng bigas, ng mga nagsasamantala.
Mhm. Pero um, may ano ba kung meron silang ah, plano o they have plans po na kausapin na si Pangulong ah, Marcos regarding ho dito?
So yun, sinabi ng mga agency na i-recommenda nila, eh ngayon lang kako ninyo, eh, tagal na natin nagmi-meeting, alam niyo na na may batas, alam niyo na na may uh, problema, na may nagsasamantala.
Mhm. Mhm.
Eh, wala tayong aksyon para yung tunay na makakapagpatigil dito para maramdaman ng pamilyang Pilipino ang pagbaba ng bigas, ng presyo ng bigas. Eh, hindi niyo inaaksyonan, eh kayo ang laging binubugbog kako dito. Sa tuwing hearing, eh, ba't hindi niyo ginawa ito, ba't hindi niyo...
Mhm.
Eh, yun lang ang gagawin nila. I-recommend kay Presidente na immediately ay i-convene ang National Council. Uh, yun, iba't ibang departamento ng gobyerno ang uh, member doon. Merong advisory board na pitong sektor ng agrikultura.
Mhm.
Meron niyang enforcement group, yun nga, N B I, P N P, Coast Guard. Meron niyang special prosecutor, team of prosecutors na mag-aasikaso sa kaso.
Mhm.
Meron niyang reward kung sino ang, ang ano, ang magtitip between one million to twenty million.
Mhm.
Anybody ay pwedeng mag-file ng kaso. So, dapat yung agad ang minamadali nila na ma-implement natin at na matapos yung problema, hindi lang sa bigas, maging diya sa smuggling ng karning baboy, karning manok, gulay, uh, bigas, yung sibuyas, lahat yan.
Mhm. Mhm. Oo. Oo. Oo, sa- sana isama isana isama na rin ho yung ano no, yung mga negosyanteng ah, ah, illegal na nagtuturok ng bakuna sa kanilang mga ano, yung mga poultry farm ano, yung kaugnay ho dito sa bird flu, yung vaccine.
Ah, tama ka. Sinabi na natin yan. Kailan ninyo papayagan na magkaroon ng commercial use ang vaccine ng uh, bird flu, yung E I?
Mhm.
Eh, sa ibang bansa, approve yung uh, A I vaccine, maraming approved na uh, bakuna.
Mhm.
Eh, ba't hindi pa natin ipa-implement agad? Eh, nangyari na yan nung, nung merong ten million na manok ang namatay nung last year or uh, last two years. Eh, gusto pa ba nating maulit yon? At yun din ang makakapigil sa pagkalat ng bird flu na maaaring makahawa Ah, ang alam ko, pwedeng uh, makahawa rin sa tao yan pagka may mga may isang insidente.
Mhm.
Pero ang sinasabi natin, mapipigil ang magiging malaking problema sa pagka, pagkawala ng mga supply ng broiler at itlog at lahat ng may kinalaman sa poultry industry kung yan ay mababakunahan agad.
Okay. Ah, wala na tayong oras. <laughs> Ah, Cong Nick, ah, sa susunod ho, sana makapanayam pa ho namin kayo sa mga susunod pang araw, ah, Cong Nick. Maraming salamat ho sa ah, inyong mga impormasyon at ah, paghahatid ng ah, karagdagan pang ah, mga balita, no, sa ating mga viewers.
Ay, maraming salamat. Mabuhay ka, mabuhay programa.
Okay.
Ah, thank you sa tulong mo sa ating mga magsasaka, mangingisda at pamilyang Pilipino.
Okay.
Thank you.
Okay, maraming salamat ho, Congressman Nick Briones, ang ah, Agri ah, o ang AGAP Party List ho, ang representative ng AGAP Party List.